Good morning mga kachap-chap. Isa na namang bagong vlog ang aking gagawin tungkol sa pinipilahan at uh, pinagkakaguluhang bagong burgeran at sabihin natin kainan na rin dito sa Calamba. Ito ang Double B Burger. Tara, lapitan natin. Yun man gaano ka-cute yung lugar. Yan. Kaya mga menu nila, oh. Ah, mga menu nila. Itong area. Ito yan sa Total. Abangan nyo mamaya yung burger ko, gaano kalaki. Pas ko muna ha. Okay, dito na tayo sa sa house mga kachap-chap. Mm, gandang umaga ulit. In-unbox ko na or in-unpack ko na tong take out kong Double B Burgers. Ah, kasi syempre mahirap mag mag video habang kumakain at the same time. So, ano natin tong price nila ha. Panalo price nila guys. Hindi tinipid. Hindi yung katulad ng mga binibili sa S M na sa malaking supot na durug-durug na. Quality mga guys. Tikman natin tong burger at medyo takam na takam na ako. Tingnan muna natin ha. Yung gaano kalaki ang patty nila. Kapal no. Lalo na pag na-try nyo yung kanilang quarter pounder. Mas doble pa yata ang laki dyan. O doble nga. one inch. Medyo budget lang ako ngayon kaya ito muna in order ko. Tsaka busog pa ako eh. Tikman ko na guys.
Wow. Grabe. <laughs> Sarap. Di na ako makapagsalita, mga ka-chop-chop. Masasabi ko lang, punta na kayo. Hanggat kukunti ang pila. Malakas to. Malakas tong double burgers. Pag mga bandang mga seven thirty, ganyan. Pag mga tambay na ng mga bagets. Ganitong oras, dadalawa lang yata kami umu-order. Na anong oras na? Uh, ano pala ngayon? nine. nine, past nine. O, uh, tiyempo. Kagat pa ako na isa muna ha. Na tiyempo, maaga pa, wala masyadong tao. Pero pag mga eight o'clock ng gabi, hindi na. Ang dami mga nakamotor. Ayun lang, mga